Ayan, ito po yung finished product. Kain po tayo. Napakasarap niyan. Ang ating pananghalian. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito yung ating menu ngayon. May sibuyas, bawang, carrots, niyadyad ko lang siya. Ito yung karneng giniling natin. Ito yung celery, dalawang piraso siya. At may natira tayong mushroom, ilalagay natin yan. Yan natira nung isang araw, nilagay ko sa freezer at nang hindi masira. Ito yung ating lalagyan ng sauce. Ravioli are na may mushroom din siya. Ayan. O yan, mga dalawa hanggang, bahala na po kayo, 2 hanggang 3 kutsarita. Lalagay ko itong karne. Sige na rin tayo ng tubig. At dahil okay na sibuyas, lagay natin itong pagsasama-samahin ko na siya, carrots at saka bawang. Okay, medyo okay na yung ating sibuyas at bawang, carrots. Lagay natin itong celery. Okay na po yan. Lagay natin yung kalahati ng dado. Tapos, Knorr cube po yun, Knorr cube. Lagay natin itong ating mushroom galing sa freezer. Yan ang natira natin. Haluin. Ayan, kita. Haluin natin siya. Ayan. Maglalagay po ako ng kaunting sauce, kamatis. Tama na po natin at gagamit tayo ng tubig. Maglalagay po ako ng tubig. Depende po yun sa inyo, sa tagal ng inyong pagluluto. Yan. Mahigit na kalahati pong baso. Haluin. At takluban natin. Okay na yan. Maya-maya. Yan, luto na po yung ating sauce. Doon po sa panlasa ninyo, kayo na po ang mag-adjust ng ang mga seasoning dahil matabang po ito sa ganang sa atin. Kaya naglalagay po ako ng patis gana sa akin para magtama yung lasa. Yan, luto na po yung ating ravioli. Tinanggal ko ang ibang sugot dahil sobrang dami. Bago saka natin lagyan sa ibabaw. Yan, luto na. Yum yum na tayo. Ang sarap niyan. Ito hindi nawawala pagka ganitong papasko at Pasko sa mga amo. Ayan, yum yum. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Bye-bye. Ayo. Pagkasarap na rin. Yan ang ating prutas. Hindi ko lang kung ano ang makakain ko itong clementine o yung kake. Kain po kayo. Kain.